Nako, hindi na naman pong magandang balita, no. Nakakalungkot na naman balita. At ang balita na naman po ngayon ay ang binasura na naman ng ICC ay yung motion to dismiss ni Tatay Digong sa dahilan na kawalan ng jurisdiction ng International Criminal Court. So ibit sabihin po nito, tutuluyan ng ICC si Tatay Digong dahil ang sabi ng korte, meron siyang jurisdiction. At siyempre, ang jurisdiction, ang definition po niyan ay yung kapangyarihan ng isang hukuman na litisin ang isang krimen. Now, balikan po natin yung mga fundamentals para maintindihan natin kung bakit mali itong desisyon nito. Now, ang uh, unang-una po ay ang horesdiksyon uh, ng mga hukuman, eh yan po ay kabahagi ng soberenya. Now, bagamat hindi estado itong uh, ICC, ang jurisdiksyon ay binibigay ng tratado na nilagdaan ng mga miyembro ng ICC kasama na po ang Pilipinas diyan noon no. Now, nakasaad po diyan sa um Rome Statute na yan na kinakailangan ang kuhukuman ay puwedeng litisin ang mga krimen na nangyari doon sa mga teritoryo ng mga iba't ibang mga miyembrong mga bansa. Wala naman pong kaduda-duda na naging miyembro ang Pilipinas ng ICC pero wala rin pong kaduda-duda na bumitiw na ang Pilipinas sa ICC noong 2018 at naging epektibo ito 2019. Ang issue, matapos bumitiw ang isang bansa sa pagiging miyembro ng ICC, eh, po pwede pa bang magpatuloy ang investigasyon ng hukuman sa mga krimen na nangyari sa teritoryo ng Estado na kabahagi ng ICC. Now, ang sabi po ng uh, uh, Prosecution, well, um, meron pong obligasyon ang mga Estado na bumitiw na magpatuloy, na mag-cooperate sa mga bagay-bagay na uh, dinidinig na or within the cognizance of the court already. Ang sabi naman po ni Tatay Digong, well, pupwede yan, pero yan ay dapat um, sinimulan yung trigger ng jurisdiction ng hukuman uh, within one year matapos mag-deposit ng instrument of ratification. Now, kung maalala nyo po, nagkaroon na rin ng desisyon na ganito yung um, parehong pretrial at appeals chamber noong binigyan ng um, basbas ang uh, prosecution na magpatuloy sa preliminary investigation. Kasi nga po, ang, ang patakaran sa ICC, hindi sila po pwede gumawa ang prosecution, di po pwede kumawa ng kahit anong bagay except preliminary examination na walang basbas ng hukuman. At yan po ang pinag-aawayan o pinagkakatuluhan. Kailan ba talaga natitrigger ang jurisdiction ng hukuman? Ito ba ay doon sa tinatawag ng preliminary examination? O ito ba ay tinatawag doon sa preliminary investigation? Anong pagkakaiba? Well, alam natin na kaya nga po, bumuo ng pre-trial chamber eh kasi nais na makonbinse ng uh, ang, ang mga bansa gaya Estados Unidos na sumape sa ICC kasi nga po, ayaw nilang sumape dahil sinasabi nila napaka makapangyarihan naman itong uh, ICC neto at walang pananagutan kasi ang mga prosecutor ay hindi naman yan halal ng taong bayan. No? habang uh, naman ang ICC prosecutor ay eh, pupwede talaga magsapan ng kaso laban sa mga presidente at uh, pupwede mag-issue ng uh, warrant of arrest laban sa mga nakaupong presidente no na labagyan dun sa traditional uh, um prinsipyo na ang mga presidente ay immune from suit habang sila ay nasa opisina so para makumbinsi ng ang uh, mga Amerikano na sumapi sa ICC kasama na rin siguro ang China at saka ang Russia at yung tatlong bansa naman yan, at tatlong pinakamakapangyarihan sa daigdig ay hindi pa po kasapi na ICC, e eh sinabi nila na lahat ng gagawin ng prosecutor dapat may basbas. -bas. Kaya lang, may mga gawain ng prosecutor na hindi kinakailangan ng basbas -bas ng pre-trial chamber. Ulitin ko po ha, importante itong basbas -bas neto para masigurado na ang prosecutor naman ay may pananagutan hindi niya po pwedeng gamitin ang kanyang opisina bilang instrumento na pabagsakin ng mga presidente or heads of state ng walang um, oversight kumbaga ng hukuman. Now, yung dalawang aktibidades ng prosecutor bago maisam pa ang request for arrest warrant ay yung tinatawag ng preliminary examination at yung tinatawag na preliminary investigation. Ang pagkakaiba ang preliminary examination ay eh, pwedeng gawin ng prosecutor na walang basbas ng pre-trial chamber. Dahil ito naman ay titignan lang niya kung merong bang mga good reasons para magpatuloy sa isang formal na preliminary investigation. At dito sa preliminary examination ay eh, pwedeng gamitin ng prosecutor ang lahat ng source of information pati ang media. Alam natin ang mga media reports hindi po yan nagagamit sa hukuman kasi ang media reports ay tinuturing na hearsay kinakailangan eh, ang magsasa magpapatunay sa mga bagay-bagay na nakasaad sa mga news reports ay yung mga tao na subject ng news reports. Now, so ito ay gawain lamang ng prosecutor itong preliminary examination. Hindi na kinakailangan pumunta sa hukuman para magkaroon ng basbas. Pag meron siyang good reasons to proceed sa preliminary investigation, doon siya kukuha ng basbas. Now, ang issue ngayon ay yung preliminary examination ay sinimulan bago pa magbitiw ang Pilipinas bilang membro. Pero ang preliminary investigation sinimulan dalawang taon nang nakakalipas bago na matapos na mag-withdraw ang Pilipinas. Ngayon, nakasaad din sa uh, ICC na yung pag-withdraw ay epektibo isang taon matapos magbitiw sa pagiging miyembro ng isang bansa. So ang tanong ngayon, kinakailangan ba na yung formal na preliminary investigation na mayroong basbas -bas ng hukuman, kinakailangan ba yan na masimulan doon sa isang taon bago maging epektibo ang pagbibitiw ng isang bansa? Or kapag nagsimula na ang, ang prosecutor ng preliminary examination na walang basbas -bas ng hukuman, yan ba ay sa dahilan na para magpatuloy ang obligasyon ng Um, estadong dating miyembro ng, ng, ng ICC sa kooperasyon at patuloy ang pagkakilala ng jurisdiksyon maski matapos na isang taon. Now, nadesisyon na na po ito ng ICC dati. Uh, kaya lang, doon sa pre-trial chamber, hindi dinesisyon na ng issue ng jurisdiksyon kasi ang sabi, hindi naman daw linabas ng Pilipinas yung epekto ng pag sa ICC. So, hindi siya diniscussed. Pero sabi ng Appellate Tribunal, may dalawang dissenting judges, tatlo ang bumoto na merong jurisdiction. Ang sabi nila, wala nang jurisdiction. Kasi nga, kapag sinabi ng Rome Statute, yung Article um, um, um 27, uh, na uh, bagamat po pwedeng mag-withdraw o umalis sa pag-iimiembro ng mga Estado, hindi ito makakaapekto dun sa mga bagay-bagay na under consideration of the court na. So ang issue ngayon, pag sinabi mong under consideration of the court, yan ba ay yung isang stage na kinakailangan ng basbas -bas ng hukuman? Dahil kung kinakailangan niya ng basbas ng hukuman, ang ibig sabihin niyan, one year matapos, within one year, matapos mag-withdraw ang isang estado, dapat humingi ng otorizasyon ang prosecutor para magsimula ng preliminary investigation. Pero, kapag ang uh, ibig sabihin naman ng under consideration ay um, pinag-aaralan na ng lahat ng organs ng uh, uh, korte at hindi lang ng ICC mismo, e eh, po pwede nang masabi na yung preliminary examination na walang basbas ng korte ay kabahagi na ng um, proseso ng hukuman. Now, na-dismiss po ang kaso ni Tat Nung, nung motion to dismiss ni si Tatay Digong dahil lang sabi ng mga um, uh, pre-trial chamber na yung mga bagay-bagay na under consideration of the court ibig sabihin walang epekto yung pagbitio ng uh, isang bansa sa pag miyembro ng ICC ay hindi makakapekto dun sa mga bagay-bagay na under consideration na nahukuman ang sabi ng pre-trial chamber ngayon kasama daw dyan yung preliminary examination. Bakit? unang una yung common meaning daw ng um, consideration. Bagay na mga tinitignan o pinag-aaralan. At dahil ang prosecutor ay tinitignan na o pinag-aaralan ang, ang kung merong mabuti bang dahilan para magpatuloy sa preliminary investigation, ang sabi ng hukuma nasa common meaning ng consideration na kasama dyan yung preliminary examination. Now, ang sabi pa nila, pangalawang dahilan, ay nung sinabi na consideration ng court, ang ginamit daw ay capital C. At dun sa definition of uh, terms doon sa Rome Statute mismo, ang court na capital C refers to the ICC at kabahagi bilang isang organ ng ICC, ang Office of the Prosecutor. At kasama na rin dyan yung pre chamber at saka yung um, um, appellate uh, division. So sabi ng uh, pre-trial chamber, yung preliminary examination na nasimulan bago pa magbitiw uh, ang Pilipinas ay isang bagay na investigasyon na nasa konsiderasyon na ng hukuman. At ibig sabihin nito dahil nasa consideration niya ng hukuman bago pa man bumitiw ang Pilipinas, po pwede magpatulo yung yung preliminary investigation into preliminary investigation maski ang preliminary investigation ay hiningi dalawang taon na matapos magbitiw ang Pilipinas sa tingin ko po mali itong desisyon nito kasi unang-una yung consideration by the court ang tingin ko pong tinutukoy ng court dyan ay yung pre-trial chamber at saka ang appellate uh, chamber hindi po office of the prosecutor ang intention po kaya nagkaroon ng pre-trial chamber nga no ng uh, ng uh, mga bansa na kasapi ng ICC ay para nga magkaroon ng uh, safeguard na hindi gagamitin ng prosecutor ang kanyang kapangyarihan na magpa-aresto sa nakaupong mga presidente or prime minister nang walang tamang dahilan no. Hindi niya gagamitin ito para tanggalin lang yung mga unpopular na mga leaders gaya ni Duterte na hindi popular sa mga puti. So, ang tinutukoy doon sa under consideration of the court ay dapat yung paghingi ng basbas para magpatuloy sa preliminary investigation. Hindi big sabihin, dapat narrow yung definition ng consideration ng court kesa expanded. Kasi kung expanded, eh talaga namang kabahagi na hukuman ng Office of the Prosecutor pero hindi sila yung lumilitis. At kapag sinabi mo namang court yan, ang tin tinutukoy mo ay yung lilitis ng kaso. At ang lilitis naman ng kaso ay kaparehong pre-trial chamber, trial chamber, at appellate chamber. Tatlong chambers yan ng hukuman. Di diba po? Well, yun po eh. Eh ang sabi ng mga mahistrado ngayon sa pre-trial chamber ay hindi kasama sa consideration of the court yung ginawang preliminary examination ng, ng prosecutor dahil yan ay tinitignan na niya kung meron pang basihan para magpatuloy sa preliminary investigation. Sa tingin ko po, mali nga yan dahil ang intensyon naman po ng Rome Statute ay po pwedeng magbitiw ang mga bansa sa bilang kasapi ng ICC at yung kanilang cooperation ay hindi po forever. Yan po limited lamang sa loob ng isang taon matapos magbitiw sa pagiging miyembro. Ika nga nung dalawang judges sa appellate tribunal na nag sa majority opinion, ang ibig sabihin na niyan, kung nasimulan ng na ang preliminary examination, gaya na nangyari sa Pilipinas, bago pa man mag at nag kinakailangan humingi ng basbas -bas sa, sa hukuman para magpatuloy sa preliminary investigation sa loob ng isang taon na hindi naman ginawa ng prosecutor dahil natulog na natutulog sa pansita. At dahil hindi siya humingi ng bas -bas sa loob ng isang taon bago maging epektibo ang uh, pag-withdraw pag ng Pilipinas, nawala na ng jurisdiction ng Pilipinas. Kasi bakit pa magpapatuloy ang jurisdiction ng hukuman sa isang bansa na bumitiw na? And take note, dahil nag-epektibo na pagbibitiw natin matapos sa isang taon, yung hininging um uh, abiso para ma-proceed sa preliminary investigation ay ginawa na hindi na tayong miyembro ng ICC so sa tingin ko ang tamang view po ay ganito eto. unang-una consideration refers to pre-trial, trial and appellate chamber dahil hindi naman po hukuman ang prosecution para po yung sinasabi ni uh, uh, um secretary Remulla sa Senado na yung pagharap sa isang hukuman bago dapat in si Tatay Digong sa dahig, yan daw po ay Department of Justice. Eh, hindi naman hukuman ng Department of Justice. Ganyan din po ang pula natin sa desisyon nitong pre-trial chamber. Hindi po hukuman ang prosecutor. Hindi po siya kabahagi ng hukuman. Dahil ang hukuman refers only to the pre-trial, trial, and appellate chambers. Pangalawa, yun nga po, Kapag ganyan ang bibigay na interpretasyon sa lengguahe ng ICC, ibig sabihin ang isang bansa na bumitiw na sa pagiging miyembro, po pwede pa rin maging uh, sa ilalim ng jurisdiction ng prosecutor, maski yung ginawang proseso, yung preliminary examination, ay napaka-informal. At hindi um, hindi naging bahagi ang formal na hukuman dun sa proseso na ginampan ng piskalya o ng prosecutor sa stage ng preliminary examination. Bakit mali yan? Kasi nga po, sa konsepto ng Severoni, Ang dapat magliti sa mga krimen na nangyari sa kanilang teritoryo ay ang mga Estado. Po, pwede nilang i-wave yan pag sila'y naging kasapi ng ICC pero malinaw na kapag sila ay bumitiw, wala na rin yung consent nila na maging Um, kabahagi ng ICC at wala na yung consent nila para sa ICC na maglitis na mga kaso na nangyari sa kanilang teritoryo. Ibig sabihin, ang tanging mahukuman matapos magbitiw ang isang bansa sa ICC, ang tanging hukuman na po pwede maglitis na mga krimen sa kanilang teritoryo ay ang mga lokal na hukuman lamang. So malungkot po ang naging desisyon kasi sa tingin ko talaga, desidido ang ICC na tuluyan si Tatay Digong. Meron pa pong apela yan. Pero so far, yung dalawang pinaka-importanteng mosyon na hinain ni Tatay Digong, ibinasura ng hukuman, ng pre-trial chamber. Although pareho naman po, po pwedeng maapela. Pero alam niyo sa batas, hindi na po 50-50 yan eh. Pag uh, na, nagkaroon na ng desisyon ang ang uh, ang hukuman. More of 60-40 na po yan. 60 masusustain. 40% marireverse. Bakit? Kasi ayaw umami ng mga hukuman na talaga nagkamali sila. Siyempre, lalong-lalo na kung nag-iisang kaso lamang ni Tatay Digo ang nakabimbing ngayon at dinidinig ng hukuman. Wala na pong ibang kasong dinidinig ang hukuman sa ngayon. Marami po silang inisyo na waran sa arrest na hindi naman nila masilbi. Gaya ng waran sa arrest, Gaya, ah, laban kay ah, Um, Putin, warrant of laban kay Netanyahu, eh wala nang pong mangyayari dyan. Dahil hindi naman sila arestado. At saka, wag natin kakalimutan, isang dahilan kung bakit ang mga miyembro ng African Union ay nagbabantang umalis kasi nga pinupuruhan ang mga mamamayan ng Afrika. At si Tatay Digong, importante sa ICC para ipakita na hindi lang mga Afrikano ang kanilang lilinitis, merong isang Asyano na si Tatay Digong ang kanilang linilitis. Pero siyempre, mas importante na ituloy ang kaso ni Tatay Digong dahil nais ipakita na hukuman na gumagana sila. Dahil sa ngayon po, talagang pinagdedebatihan kung dapat pa bang magpatuloy ang ICC. Napakamahal po ng proseso na yan. Kunting-kaunting naman ang conviction na nakakuha. At sa pagpapatuloy ng kaso ni Duterte, ay eh, nagkakaroon sila ng pagkakataon para i-justify yung patuloy na existence ng hukuman. Well anyway, malungkot po yan. Sigurado naman po ako aapila ang kampo ni Tatay Digong. Pero ang katunayan po, malinaw po, nais silang tuluyan si Tatay Digong dahil bilang isang European Court, e eh matagal na nilang sinasabi na hindi nila gusto o nag-impatakanan ni Tatay Digong unang-una, at pangalawa, kinakailangan nila si Tatay Digong para magpatuloy ang existence mismo ng ICC. Ibig sabihin, existential po si Tatay Digong. No? Kung mawawala ang kasal ni Tatay Digong, mawawala na rin ang saysay ng pagkakaroon ng ICC, e eh bakit naman boboto mga maestrado sa isang opinion na magiging dahilan na mawawalan sila ng trabaho at mawawalan sila ng sweldo. Malungkot po. Meron na po tayong namungkahi ng na mga hakbang na po pwede gawin ng pamilya. Pero, hanggang ngayon po, ang sabi ng pamilya, we will do it step by step. Hindi ko po alam kung kailan yung step kung saan hahanap ng remedyo sa labas ng ICC. Pero ngayon po, tingin ko, wala na pong remedyo dyan sa ICC. Kailangan maghanap na po ng alternatibo dahil sa aking pong palagay, lahat ng mga alternatibo, lahat na pamamaraan para mapauwi si Tatay Digong, ay eh dapat gamitin at ngayon na habang nararian pa si Tatay Digong. Hindi naman po tayo nakulang, nagbigay po tayo ng suwestiyon, nagalit po sa atin ang abogado ni Tatay Digong, pero dahil nagawa na naman niya ang dapat mga gawain at hindi niya nakuha ang mga resulta na ninanais niya, baka naman pwede nang simulan yung proseso na pag-aralan kung ano pa ang po pwedeng gawin. At simulan na yung proseso sa iba pang pwedeng gawin habang nararian pa si Tatay Digong. center po si Tatay Digong. Pumayat na, ang sabi ni Ma'am Elizabeth, ay balat at buto na siya. At ngayon po may issue pa kung kaya pa harapin ang paglilitis. Sana po masimulan na ang mga pag-aral, paghahanda sa mga alternatibong mga remedyo para mapauwi si Tatay Digong. Yun lang naman po tayo. Rinirespeto natin ang desisyon ng pamilya. Hindi po tayo kapamilya. Hindi po tayo nagpipilit. Pero bilang nagmamahal kita Tatay Digong, sana po simulan na. Dahil kung hindi sisimulan ngayon, matagal pa kaya ang papwedeng antayin ni Tatay Digong? Sana po. Pero alam naman po natin na kapag 80 anyos na, hindi na po matagal ang panahon na nalalapi. Nais po natin ang huling hininga ni Tatay Digong ay doon sa kanyang lupang sinilangan, Davao City, Philippines. Maraming salamat po sa inyong patuloy ng pagtangkilik. Malungkot ko pong sinasabi itong uh, Decision neto at uh, hinimay-himay. Pero sana nga po, magkakaroon ng mas mabuting balita sa mga susunod na mga araw. Pero ang tingin ko po, ang mga, mga mas mabuting balita hindi po manggagaling sa ICC. Kung hindi sa ibang hukuman. Salamat po! At hanggang sa muli, ito po ang inyong spokesang bayan nagsasabi, I love you Philippines. You're the only country that have, yung natin, I love. As a Filipino, kinakailangan itaguyod ko ang saligang batas na nagsasabi na iisa lang ang hukuman sa Pilipinas. Yan ay ang Supreme Court at ang mga batas sa binuo ng ating Kongreso. At bilang isang soberenyang bansa, tanging mga Pilipinong hukuman lamang ang pupwede maglitis sa mga diumanong mga kasalanan o krimen na nangyari sa teritoryo ng Pilipinas pagpapayag po tayo sa mga dayuhang hukuman, maski hindi na po tayo nagbigay ng ating consent na litisin niya ng mga dayuhan, linalabag po ang pagiging soberenya ng bansang Pilipinas. God bless the Philippines. Bye.